Hi guys, good morning po sa lahat, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking munting channel. So sa video ito mga 59, ang pag-uusapan naman po natin is regarding po ito sa memo na nilabas po ng SOSIA, no? Noong September 10, no? So nakalagay po dito mga 59 sa memorandum, no, na bagong labas ng SOSIA, Memorandum Advisory Number 040-2025. Okay? So nakasaad po dito mga 59 is SOSIA Online LISP System Maintenance. Okay? So reference SOSIA Online System Maintenance as of September 10, 2025. So this pertains to the ongoing maintenance of SOSIA Online License to Exercise Security Profession or LISP portal relative to the separation of the Neuropsychiatric Clearance Validation Module of the PNP Health Service. Okay? In this regard, SOSIA respectfully requests your utmost understanding for any delay may result from the maintenance activity. Rest assured that this office is doing best to enhance our system and deliver better services to our valued stakeholders. Start po nung September 10 ay nagkaroon po ng konting delay dahil nga po sa maintenance na ginawa ng SOSIA, no? So baka mamaya mga 5 na magtaka kayo na bakit nagkaroon ng delay na naman yung inyong mga license or yung mga nakapending ninyong license sa SOSIA, no? So yan kasi ang madalas na kino-complain sa akin, no? Nagko-comment sa aking mga video na bakit daw ang tagal, no? So yun nga mga 59 na kaya nga ina-advise ko sa inyo, sakaling mag-renew po kayo or kukuha kayo ng license, lalong-lalo po na siyempre sa mga renewal na nag-aalala na maabutan ng kanilang expiration. So dapat 3 months or 4 months before bago kayo ma-expired ay ipaayos nyo na po mga 59. Para kahit papaano kung magkaroon man ng delay, so hindi po kayo maabala or hindi po kayo maabutan ng expiration ng inyong license. Kasi nga mayroong mga pangyayari gagaya po nito na hindi natin naasahan na bigla na lang po, no, nagkakaroon ng pagbabago or maintenance, no, sa SOSIA. So dapat ay mag-adjust tayo ng panahon, ng time para mag-renew. Huwag nating sasagarin yung mga license natin. Unless okay lang sa'yo na maabutan ka ng expiration at magtambay muna sa bahay. Pero kung siyempre gusto mong tuloy-tuloy yung trabaho mo, So dapat mas maaga or ilang buwan bago pa ang inyong expiration ay dapat ayusin nyo na, no? So dagdag pa nito mga 59, no, isang memo rin ang nilabas ng SOSIA. So regarding po ito sa proper handling of firearms, no, nating mga security guard, kasi nga, no, marami pong nangyayari na yun nga, minsan sa pagto-turnover or minsan dahil sa wala gaanong knowledge yung 59 ay yun nga, nagkakaroon ng indiscriminate firing or accidental firing. So advice ko lamang po sa ating mga 59 na hindi gaano kabisado yung mga service firearms natin. So dapat hindi po natin yan pinaglalaruan. Kasi nga mga 59, kung wala tayong knowledge dyan, so maaari talaga na magkaroon ng indiscriminate firing or accidental firing, no? At ang pinaka-worst pa dyan, kung makatama kayo ng mga pedestrian or ng inyong 59 mismo, or kahit sabihin po natin yung mga property ng binabantay nating establishment, eh, syempre ay mananagot ka pa rin. So alam naman natin mga 59 yung parusa niyan, pagkaroon ng indiscriminate firing or accidental firing is automatic po yan, is relieve ka dyan sa iyong pwesto or matatanggal ka dyan, no? So mag-ingat-ingat po tayo, no? So ito yung memo na nilabas po ng SOSIA regarding nga dyan sa mga binabanggit ko. So basahin ko lang sa inyo mga 59, no? Memorandum Advisory Number 041-2025. Proper handling of firearms by private security personnel. Okay? Reference Rule 52 of IIR and RA number 11917, entitled Professional Conduct and Ethical Standards of Security Personnel, and video of the private security personnel posted on Facebook demonstrating gun safety handling of his service firearms. So yun, pinagbabawal po yan mga 59, maigting po yan na pinagbabawal ng SOSIA, yung mag-post-post tayo sa social media ng yung hawak-hawak po natin yung mga baril natin or mga service firearms natin, which is maling-mali po yun, no? So yun nga, ang magiging sanction mo dyan mga 59 is siyempre relieve ka sa pwesto at maaari ka pang makansela ang inyong mga security guard license. So mag-ingat-ingat po tayo, huwag tayo magpo-post sa social media na may hawak tayong baril or pinaglalaroan natin yung baril, no? So yun, no? Paalala lang sa inyo yung mga 59 para kasi siyempre meron din mga 59 tayo na walang disiplina or wala talagang proper training. So napakahirap, no? Mawala ng trabaho. Okay?
So, this is reference to the viral video showing a private security personnel who was demonstrating the gun safety handling, wherein the said firearms was depicted to have accidentally discharged. Okay? In this regard, all private security personnel are strictly directed to observe the cardinal rules of gun safety to avoid accidental firearms discharges, which may lead to destruction of properties or even loss of lives. Yun, sinasabi ko kanina na maaari tayong makasira at siyempre maaari tayong makapatay or makadisgrasya ng ibang tao, no? So, next, likewise, all private security personnel are directed to refrain from posting, okay, unnecessary and inappropriate videos while in uniform or performance of duty, as it degrades the dignity of the security personnel. Private security services providers shall ensure that their security personnel are well trained in gun safety to avoid any incident involving firearms. Further depiction of unsafe gun handling, whether real or simulated, when posted in social media, especially without context, may result in confusion or dissemination of wrongful information. So, yan. So, violation of this memorandum advisory will cause this office to impose sanctions in accordance with existing laws, rules, and regulations to both private security personnel and the concerned private security services providers. For information, why this dissemination is strict compliance. Okay? So yan, yun nga sinasabi ko kanina, maaari tayong ma-pull out sa ating pwesto, sa ating mga area of responsibilities, at maaari pa po tayong, siyempre, matanggalan tayo ng lisensya, lalo na kung makadisgrasya tayo ng ibang tao. Okay? So, iwasan po natin yung mga 59, no? Lalo-lalo na po dun sa mga walang training, no? Iwasan po natin yung paglaruan natin yung mga firearms natin. Okay? So, yun lang mga 59. Maraming maraming salamat po. Sana po nakatulong sa inyo ang aking video. God bless us all.